Magandang umaga mga bossing. Alright, ipe-flex ko lang itong uh, puzzle ni Tambayan ni Franco. Okay, shoutout natin si Boss Tambayan ni Franco. Alright, mga bossing, kung gusto nyo ng mga ganitong puzzle ay bisitahin lamang ang channel, ang page ni Tambayan ni Franco. Okay, meron siyang nine point seven K followers. Maraming puzzle si Tambayan mga bossing. Oo, katulad nito, may iba-ibang mga puzzle mga boss. Kung mahilig ka sa puzzle, bisitahin mo lang yan at makakakita ka dyan, iba-ibang mga puzzle. Siguro maraming puzzle to si Franco. Daming collection nito mga boss. Alright, dito na tayo sa kanyang puzzle, no? Atin lamang itong ide-demo. <clears throat> Unang sulong ang puti, talo ang itim. Okay. Papaliwanag muna natin. Ang itim ay lahat ay dama na mga boss. Kung nyo napapansin, lahat ay may corona. Dama na po ang lahat na yan. Yan. Yan ang puzzle ni Franco. Samantalang ang puti, ang dama nito ay ilan lang? Apat. Yan. At may natitira pang dalawang piyon. Okay. Ito na. Unang sulong ang puti, paano tatalunin ng itim? Mas marami yatang itim eh. two, four, six, seven. Okay. Laman ng isa. Puro dama pang itim. Okay. Sa puzzle mga boss, dapat alam nyo ang rules. Then alam nyo ang board na ginamit, no? Para hindi kayo nalilito. Kung yan ba ay Luzon board o Visayas board. Okay, diretso na tayo. Ang key move dito mga boss ay dito ka lang. Yung dama mong ito, ilalagay mo dito. Yan, kakain ng itim. Bawal siyang kumain dito. Bawal niya ikain ito. Bakit? Kasi merong kaing dalawa. Ibig sabihin, obligado ang dalawang kain kumpara sa isa. Oh. Nasaan ba yung dalawang kain na tinutukoy? Dapat matalas ang mata mo. Oo. Hindi ito. Ito yun, no? Na yun sa gilid, kakain ng dalawa. Ayun. So dito, kakain naman ng puti. Marami siyang choice ng kain. Saan siya babagsak? Pwede kasing dito. Yeah, pwede dyan. Pwedeng doon. O kaya naman ay dito. Yan. So dapat sa pagpili mo, yan, kain dalawa. Sa pagpili mo ng kain, hindi ka magkamali. Dito ang tamang kain. Ito ang piliin mo. Yan. Yan. <clears throat> Ngayon, kakain naman ng itim, ng dama. Yun, oh. Kitang-kita naman.
Oh. Then kakain naman yung puting dama, dalawa. Diba? Yan o. One, two. Yan. O dito, mamimili ang itim. Saan siya kakain? Dito kaya? O dito. Pero kahit saan siya kumain, papunta na rin sa pagkatalo. Halimbawa, dito siya kumain, kakain naman yung dama ng puti, sasagad lang. So, talo yan. Wala nang solusyon yan, no? Puro pakain. Balik natin. Kung dito naman siya kakain, edi kain din, sagad hanggang dulo. So, ganun pa rin kalalabasan. Magpapakain lang, sumulong man dyan, ganun pa rin, matatalo. Okay mga boss, yan ang mga puzzle ni Tambayan ni Franco. Magaganda. Maraming bago. Araw-araw marami siyang post. Kaya bisitahin nyo na mga boss. Then mag-collect na kayo ng puzzle. Sa mga mahilig lang. Alright.